Mga utoy, marami sa atin ang di nakakaalam na mayroong royal family ang bansang Japan at kinakatawan sila ng isang emperador bilang simbolo. Bilang isang dugong bughaw, maraming mga tradisyon at patakaran ang sinusunod ng pamilyang ito. At focus nga para sa video natin ay si Princess Mako. Partikular na nga ang pagkawala ng kanyang titulong prinsesa dahil sa kanyang buhay pag-ibig. Suriin na rin natin ang kanyang masalimuot na pinagdaanan at kung nasaan na ba siya ngayon. So yan, magsimula muna tayo sa ilang trivia at facts. Sino nga ba itong si Princess Mako? Si Princess Mako ay anak ni Crown Prince Akishino at Kiko Kawashima. Siya ay panganay sa tatlong magkakapatid, isinilang noong October twenty-three, nineteen ninety-one. Siya po ay pamangkin ng kasalukuyang emperador ng Japan na si Naruhito. Ngayon, ang tanong, bakit nga ba sikat itong si Princess Mako sa bansang Japan? Medyo palawakin muna natin ang topic mga utoy. Sa relihiyong Shinto kasi mga utoy, ang lahi ng emperador o kung saan nanggaling ang kanilang pamilya ay galing sa Diyos na si Amaterasu. Dalisay at banal ang kanilang angkan kahit nung araw pa ang emperador ay itinuturing na Diyos. So fast forward tayo dito kay Princess Mako. Si Princess Mako talagang sikat na siya. Nagkataon na isinilang pa siya sa panahon ng Internet Age. two thousand four nang kumalat ang kanyang larawan na nakasuot ng sailor uniform ng pinapasukan niyang eskwelahan. Maraming nagkalat na fan art ang lumabas tungkol sa kanya at hindi rin ito kayang ipaliwanag ng mga opisyal ng gobyerno. Hindi rin naman nila mapigilan ang paglaganap nito kasi ay hindi naman iniinsulto ang prinsesa. So ngayon mga utoy, konting background naman tayo sa kultura ng mga Japanese. Sige mga utoy, magtapatan tayo. Tatanungin ko kayo, maganda ba si Princess Mako? Siya ba ay mukhang artistahin? Marahil marami ang sasagot sa inyo ng hindi. Naintindihan ko yun kasi ibang-iba talaga ang kultura ng mga Japanese lalo na sa aspeto ng kagandahan. Dalawa kasi yan mga utoy. Una, yung mga artistahin at mga pangmodelo. Mga tao talaga to na kayang makipagsabayan sa mga paborito nyong K-pop artist. Mga legit na magagandang babae talaga to na halos sambahin na ng mga fans nila. Kontrolado ng mga talent agency ang love life nila at ayaw nga silang pag-boyfriendin. Yan ay ang unang uri. Ang pangalawa naman ay yung mga cute na babae. Nandito sa kategorya na to si Princess Mako.
Sa Japan, ang mga cute na babae ang mga pinakaligawin. Hindi nga sila kagandahan pero cute nga sila. May term sila na tinatawag dyan o word. Yan nga ay ang kawaii. Kung normal na lalaki ka sa Japan, malabo ka talagang mapansin na mga super na naggagandahang bebot. Siyempre, hindi ka rin naman papayag na mapunta ka sa pangit. Siyempre pa, doon ka pipili sa gitna o yung mga cute girls. Marami talagang mga kawaii sa Japan. Marami sa kanila ang mapuputi at kutis porselana. Hindi ka talaga mauubusan. Ngayon, balik tayo dito kay Princess Mako. Si Princess Mako ay isang cute na cute na babae. Tapos ay napaka-cute pa ng kanyang boses at nasa lahi ng mga banal. Halos wala na nga siyang pinagkaiba sa mga celebrity idol. Isa pa ay napakabait din ng taong to. Noong prinsesa pa siya ay marami siyang tinulungang mga foundation. Kasama rin siya sa mga aktibidades ng royal family, lalo na kapag tungkol sa pakikipagkapwa-tao. Eto pa matindi, kung natatandaan nyo yung twenty eleven earthquake sa Japan, isa siya sa mga volunteer. Kasama siya sa mga tumutulong magpakain, maglinis. At itong bagay na to ay ginagawa niya ng palihim. Hindi siya umaamin sa mga tao na siya si Princess Mako. Kitang-kita ng madlang Japanese people ang kanyang sinseridad. Kaya naman, isa siya sa mga pinakamahal na mahal na miyembro ng royal family. So ngayon mga utoy, saan ba nag-umpisa ang problema? Puntahan naman natin ang kanyang love story. Enter Kei Komuro. Siya ang bidang nating lalaki para sa istorya na to. Gwapings tong tao na to, obvious naman. Noong twenty ten, siya ang naging star campaigner. Pinopromote niya ang turismo ng Shonan Beaches o yung mga dalampasigan sa kanilang lugar at tinawag pa nga siyang Prince of the Sea. Magaling, matalino at naiiba nga daw talaga itong si Kei, ayon na rin mismo sa mga taong nakakakilala sa kanya. Bukod pa rito ay fluent nga daw siya sa paggamit ng wikang Ingles. Taong twenty twelve ay nagkakilala na nga itong si Princess Mako at si Kei Komuro sa eskwelahang kanilang pinapasukan sa Japan, ang International Christian University. Sumunod na taon, lingid sa kaalaman ng publiko, twenty thirteen, ay nag-propose na nga itong si Kei para makasama si Princess Mako ng habang buhay. Okay, so far so good, not so fast. At literal na not so fast kasi hindi naman ordinaryong babae ang papakasalan mo. Prinsesa to at marami siyang commitment. Sumunod na taon, twenty fourteen, nang magtungo si Princess Mako sa Inglaterra para tapusin ang kanyang master's degree in Museum and Gallery Studies. twenty sixteen niya nakuha ang kanyang diploma at sa taon na din na yon ay nag-enroll naman siya sa International Christian University para sa kanyang doctorate degree.
Sa mga taon na yan, si Kei Komuro naman ay nagtapos ng Masters in Business Law sa Hitotsubashi University. Long distance relationship sila dito mga utoy. Kaya naman, noong twenty seventeen ay nagpasya silang i-announce sa publiko ang kanilang engagement. Okay na sana ang lahat, pero eto ngayon ang problema. November twenty eighteen sana nakatakdang ikasal si Princess Mako at Kei Komuro. Kaya nga lang ay tumutol ang ama ni Princess Mako na si Crown Prince Akishino dahil nakitaan ng butas ang kanilang relasyon. Ang masakit dito ay hindi naman ito tungkol kay Kei Komuro, kundi ay issue ng kanyang ina. Kung iniisip nyo na sa Pilipinas lang may marites, nagkakamali kayo. Sa Japan, marami. Samot-sari ang naging espekulasyon ng publiko tungkol sa katauhan ni Kei nang masangkot ang kanyang ina sa isang financial trouble. Okay, konting background muna tayo. Si Kei Komuro ay namatayan ng biological father noong siya ay elementary pa lang. Sa totoo lang ay mayaman itong si Kei at ang kanyang ina ay may mga negosyo. Isa sa mga business partner ng nanay ni Kei ay naging fiancé ng kanyang ina. At nun ngang nagka-break yung nanay ni Kei at yung boylet niya, gusto niya ngayong bawiin yung pera na ipinasok niya doon sa negosyo. Dito ngayon nagka-problema kasi parang ang lumalabas, ang pamilya ni Kei ay pamilya ng mga scammer. Naging malaking eskandalo nga talaga to. Meron pa ngang mga nagpetisyon sa gobyerno para ipatigil ang kanilang relasyon at paghiwalayin silang dalawa na magkasintahan. Marami talaga ang tumututol at naging debate pa nga yan. Sobrang stress ang inabot ni Princess Mako at nagdeteriorate nga ang kanyang mental health. Isinapubliko ni Princess Mako ang kanyang sitwasyon at inamin niya na naapektuhan daw talaga siya. Ang paliwanag naman daw ng mga eksperto, talagang ganyan. Kasi ay malapit nga sa mga tao itong si Princess Mako. Hindi nga raw maiwasan ng publiko na sadyang mag-alala. Si Princess Mako ay itinuturing nila na hindi iba sa isang karaniwang Japanese. Sabihin na lang natin na parang ate ng bayan, ganun. Ikaw ba gusto mong mapahamak ang ate mo at mapunta sa kung kanino lang? Siyempre hindi. Si Kei Komuro naman ay naging matatag lang sa mga nangyayari. Sa katunayan ay tinapos nga ni Kei Komuro ang kanyang law degree sa Estados Unidos Fordham University sa New York. Taong twenty twenty, eto na sa wakas. Sa pangalawang announcement ng kanilang kasal, e payag na ang Crown Prince na makasal kay Kei Komuro ang kanyang anak. May bali-balita kasi na si Kei Komuro mismo ang nagsettle ng financial trouble ng kanyang ina. Kaya ngayon ay wala nang kahadlang-hadlang sa kanilang pag-iisang dibdib at naganap nga ito noong October twenty twenty-one. Alam nyo ba na maraming napahanga ang kasalang ito?
Bakit? Dapat kasi ay sagot ng gobyerno ang kanilang pag-iisang dibdib. Pero hindi pumayag si Princess Mako na gamitin ang kabang bayan para sa ganitong okasyon. Ikalawa, originally, sangayon sa batas, inuutusan ang gobyerno na kapag ang prinsesa ay aalis na sa poder ng royal family, siya ay entitled sa halagang one hundred forty million yen. Tinanggihan niya rin yan mga utoy. Pero alam nyo mga utoy, nakakaawa din si Princess Mako sa isang banda. Kapag ang isang miyembro ng royal family ay ikinasal sa hindi miyembro ng Japanese aristocracy, otomatiko na mawawala ang kanyang titulo pati ang mga karapatan sa ari-arian. Parang bahala ka na sa buhay mo pagkatapos. Totoong sitwasyon na iiwan mo ang lahat sa ngalan ng pag-ibig. Ganon katindi ang desisyon na yan. Ngayong ikinasal na sila, ano sa palagay nyo? Happy ending kaya ang nangyari? Well, tignan nyo na lang itong mga pictures na ito. Si Princess Mako at si Komuro ay nakatira na ngayon sa Amerika. Yan o, parang normal na may bahay na namamalengke lang. Simple lang sila at low-key. Si Princess Mako ay isa na ngayong curator o custodian ng isa sa pinakamalaking museum sa Amerika, ang Metropolitan Museum of Art. Ang kanya namang asawa na si Kei Komuro ay kapapasa lamang sa bar exams ng New York noong October two thousand two at sa kasalukuyan nasa Lowenstein Sandler Law Firm. Siya ay associate sa Global Trade at National Security. Eksperto siya sa corporate, tech group, emerging companies, venture capital at mga investments. Ano, naintindihan nyo ba yon? Ako rin hindi. Pero ayon sa ibang mga article na nabasa ko, si Kei Komuro ay nagbibigay ng legal advice sa mga malalaking negosyante sa Amerika. Kaya kahit hindi suportahan ng Japanese royal family ang kanilang relasyon, eh mayaman na talaga to eh. Hindi na talaga sila maghihirap. Marahil ang iniiwasan na lang nila ay ang mga intrigero at intrigera sa kanilang bansang sinilangan. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Good ending. So yan, salamat sa panonood. Sana'y nagustuhan nyo itong pa-good vibes nating kwento. Muli, ito po ang inyong Kuya Utoi. Like, comment, and subscribe. Sana makahanap kayo ng cute na cute na Japanese girl. Paalam!